Sa mga nag-request ng puto cheese, ito na mga kabikir ang request ninyo. Alam ko nag-aabang kayo kung kailan ko ito gagawin. May nagawa na ako nito matagal na. Ibang recipe naman yun mga kabikir. Ito ibang recipe din ito. Panoorin ninyo ang video. Simpleng recipe lang, masarap
at napakadaling gawin lang. Kaya sa mga nag-request, alam ko mga baguhan po kayo. Panoorin ninyo ang video, napakadaling gawin lang. Pwede ninyo ito gawin sa mga okasyon, pwede pang merienda, pwede rin pang negosyo mga kabikir. Tara na, umpisa na natin ang paggawa.
Kalahating kilo na cake flour. Tapos naglagay ako ng one and one half cup white sugar. Ang ginamit kong pangpaalsa, baking powder, two tablespoon, one fourth cup powdered milk. Kahit anong brand pwede mga kabikir. Isang pirasong itlog, two and one half cup water. Tubig lang ang ginamit ko dito mga kabikir. Pagkatapos hinalo ko hanggang sa lumapot at hanggang sa wala na akong nakikitang dry flour. Mga kabikir, subukan nyo ito. Kapag inegosyo nyo ito mga kabikir, halos kalahati ang kikitain ninyo. Nang lumapot na mga kabikir at wala na akong nakikitang dry flour, naglagay na ako ng one fourth cup vegetable shortening. Pwede rin cooking oil ang ilagay mga kabikir. Pagkatapos ko malagay ang ating shortening, hinalo ko mga kabikir hanggang sa madurog ang ating shortening. Pagkatapos, nilagay ko na sa ating lagayan. three fourth lang sa ating lagayan ang ilagay dahil aalsa pa ito mga kabikir. Pagkatapos kong malagyan lahat, saka ako naglagay ng cheese. Nipis lang ang paghiwa ko sa ating cheese. one eight bar ang ating cheese na ginamit. Pagkatapos, niluto ko na kaagad. Nilagay ko na sa ating steamer. fifteen minutes, naluto itong ating puto cheese sa katamtamang apoy lang. Pero i-monitor na lang din mga kabikir. At pagdating ng fifteen minutes, ito na mga kabikir. Luto na ang ating puto cheese. Ang recipe natin, one half kilo, umabot siya ng forty piraso. Sa tag five pesos ang isa, two hundred pesos ang maabot. I-minus ko ang puhunan ko na one hundred five, may ninety-five pesos ako mga kabikir na tubo. Sa kalahating kilo, recipe lang. Pero kung makagawa tayo ng isang kilo hanggang limang kilo, malaki ang kikitain natin mga kabikir. Mga kabikir, lalo na sa mga nag-request, sana nagustuhan niyo ang recipe na isinare ko sa inyo ngayon. Simpleng puto cheese. Mga kabikir, maraming salamat sa laging panonood. God bless sa ating lahat mga kabikir.